No, aalis kami ngayon, pupunta kami ng Green Hills at bibili kami ng cellphone.
Sana all.
Kaya tara, let's go! Nandito na kami sa mall. So, titingin tayo ng cellphone. Bro, saan yung may cellphone nandito, bro? Ah, dito. Salamat, bro, ah. So, yan, nagtanong tayo kung saan may cellphone, no? So, tara, let's go.
Oo, mayroon na din eh.
So, walang gaanong tao, no? Kami-kami lang. So, pupunta tayo sa bilihan ng cellphone. Tara, let's go!
Sana all.
Dati marami yan, ubos na, out of stock na.
Mura, oh.
Wala na iwan isa. Yung kagaya din mo, wala na rin. Out of stock na.
Diyan ako bumibili dati. Matibay yan. Original yan eh. Original yan. four hundred lang.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Oh, yan. four hundred lang yan. Alam mo kung saan to? Korea to, no? Korea?
Oh, Biran.
Overalls ng Korea. Dito ako nakabili.
Ano size mo, ma'am?
Ayun, ganda oh. Oh, four hundred. Magkano daw? How much?
three hundred.
Baka pwede ito, fifty na lang.
Sana all.
Day.
May ibang design nga din.
Oh, fifty na lang. Ganda oh. Yan oh. Original yan, day.
Size nga, ang, ano size mo? Sukat mo muna ba?
Grabe, gaganda. Sakto lang yan. Original yan, day. Ganda pa ng design na pili mo. Oh. Namo. Minamura ka to. <laughs> Maganda yan. Parang ganyan to. Converse yan. <laughs> Madam, sa akin walang kasing size. Ay, sarap.
Wala kayong pure, purong puti.
Imbis na cellphone ang bibili namin, guys, shoes lang muna. Ma'am, saan yung cellphone nandito? Dito ba? Cellphone na na ah, sa taas.
Sa taas.
Bibili mo, ah, ah, titingin ako. So, ang gaganda ng mga shoes guys, oh. Yan, oh. Korea, Korea shoes. So, titingin pa tayo, baka may magustuhan tayo, no. Ayun, oh. Bagay, oh.
Sana all.
Mur, ganda, oh. Fashion yan, ganda, oh.
Lalaki man.
Ganda ng mga shoes guys, oh, mura lang.
Ano, ang tibay niya.
Ah, uh, hindi, hindi, Korea kasi yan eh.
Hindi mo
Overruns ba to ng Korea or China?
May China, may Korea, sir.
Kasi nakabili ako last time, parang Korea nabili ko eh.
Korean shoes na talaga, sir. Halo yan. May galing sa China, may
Ayun, ang ganitong nabili ko pala. Ganito nabili ko, sobrang tibay. Itong nabili ko. Ganda to.
Galing.
Ganda ko. Uy, itong ganda oh. Yan. Wow. Ito kaya to?
Kulit naman ang mga ano niya. Pwede ba ito isapat?
Ganda guys oh. Ganda oh. five fifty. Tapos, may size pa ba to pag ganito? Madam, may size pa to? Naka-vlog ako madam eh. <laughs> Ayaw mo makakita ng mga subscriber ko, madam? Ha? Saan? Yan na lang? forty-one ba yan? Hindi kasi sa akin to.
Try mo, sir. Malambot naman yan eh.
Malambot daw. Pwede bang kagatin? Malambot na eh. <laughs> Patayin ko na lang nga. Bye guys. <laughs> Natatakot si madam eh. <laughs>